Sa mga huling pahina ng Aklat ng Pahayag, binanggit ang nakapanghihilakbot na pitong salot ng Diyos, mga tanda ng kanyang hatol sa mundo. Ngunit darating na ba ang mga salot na ito sa ating panahon? Bago natin tuklasin ang misteryo ng pitong salot ng Diyos, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell button para manatiling updated sa mga video tungkol sa pananampalataya, propesiya at mga huling kaganapan. Ayon sa Aklat ng Pahayag, partikular sa Kabanata 15 at 16, ang pitong salot ay inilalarawan bilang ang huling pagpapahayag ng galit ng Diyos sa mundo. Ang bawat salot ay inilalapat sa mundo sa pamamagitan ng mga anghel na nagdadala ng gintong mangkok puno ng galit ng Diyos. Unang salot, sugat na masakit at mabaho sa mga sumamba sa halimaw at sa kanyang imahe. Ikalawang salot, ang dagat ay naging parang dugo ng isang patay na tao at lahat ng nilalang sa dagat ay namatay. Ikatlong salot, ang mga ilog at bukal ay naging dugo. Ikaapat na salot, ang araw ay binigyan ng kapangyarihang sunugin ang mga tao sa matinding init. Ikalimang salot, ang trono ng halimaw ay nagdilim at nagngalit ang mga tao sa kanilang mga sugat. Ika-anim na salot, inihanda ang ilog Euphrates para sa pagparito ng mga hari sa silangan at naglabasan ang tatlong espiritung marurumi na naghahanda sa dakilang digmaan. Ikapitong salot, isang malakas na lindol, kidlat, kulog at pag-ulan ng yelo ang sumira sa mundo. Ang tanong na bumabagabag sa marami, kailan magaganap ang mga pitong salot ng Diyos? Ayon sa pahayag, ang mga salot na ito ay bahagi ng mga huling pangyayari bago ang muling pagdating ni Kristo. Hindi itinakda ng Biblia ang eksaktong petsa o oras. Sa halip, tayo ay binigyan ng mga palatandaan na magsisilbing babala. Kabilang dito ang pagdami ng digmaan, taggutom, matinding kalamidad, at paglaganap ng kasamaan sa mundo. Marami sa mga palatandaang ito ay nasasaksihan na natin sa kasalukuyan, kaya't marami ang nagtatanong kung tayo ba ay nasa mga huling araw na.
Gayunpaman, pinaalalahanan tayo ng Panginoong Hesus na walang nakakaalam ng araw o oras, kaya ang pinakamahalaga ay ang maging handa sa lahat ng panahon. Ang mga salot ay hindi para takutin tayo, kundi para gisingin tayo sa katotohanan na kailangan nating manumbalik sa Diyos. Ang pagiging handa ay hindi nangangahulugang matakot, kundi mamuhay ng may pananampalataya, pagsisisi, at patuloy na pag-asa sa awa ng Diyos. Ang pitong salot ay hindi basta parusa lamang, ito ay bahagi ng makatarungan at mapagmahal na plano ng Diyos. Una, layunin nitong ipakita na ang kasalanan ay may tunay na bunga. Hindi maaaring hindi hatulan ang kasamaan sapagkat ang Diyos ay banal at makatarungan. Pangalawa, ang mga salot ay nagsisilbing huling paalala sa sangkatauhan upang magsisi bago dumating ang huling paghuhukom. Ang Diyos, sa kanyang awa, ay nagbibigay ng mga babala upang magising tayo mula sa espiritual na pagkatulog. Ipinapakita rin ng mga salot ang pagtatanggol ng Diyos sa mga matuwid. Sa kabila ng paghihirap, ang kanyang mga hinirang ay hindi kanyang nakakalimutan. Ang mga huling salot ay paanyaya sa pagpili, manatili sa dilim o lumapit sa liwanag ni Kristo. Maging sa gitna ng paghuhukom, makikita ang awa ng Diyos, sapagkat siya ay patuloy na nananawagan sa lahat ng tao na magsisi at manumbalik sa Kanya. Kaya ang pitong salot ay hindi lamang tanda ng poot, kundi ng pag-ibig na ayaw tayong mapahamak, kundi magnanais ng ating kaligtasan. Sa harap ng mga propesya ng pitong salot, tayo bilang mga mananampalataya ay tinatawag hindi sa takot, kundi sa matatag na pananampalataya. Una, tayo'y pinapayuhan na manatiling gising sa espiritual na buhay. Hindi sapat ang basta maging mabuti. Kinakailangan ang aktibong pakikipag-ugnayan sa Diyos. Pangalawa, tayo'y tinatawagan na magdasal ng walang patid. Sa pamamagitan ng panalangin, nagiging matatag ang ating espiritu laban sa tukso at pagdududa. Pangatlo, kailangang magsisi sa ating mga kasalanan at humingi ng awa ng Diyos. Ang pagsisisi ay nagbibigay sa atin ng bagong simula sa biyaya ng Panginoon. Pang-apat, dapat tayong manatili sa loob ng simbahan, ang ligtas na daungan sa gitna ng bagyo ng kasalanan.
Panglima, palakasin ang pananampalataya sa pamamagitan ng pag-aaral ng salita ng Diyos at pagtanggap ng mga sakramento. Ang pitong salot ay isang paalala na ang mundo ay lilipas, ngunit ang kanyang kaharian ay mananatili magpakailanman. Kaya ang tunay na paghahanda ay hindi pag-iimbak ng takot, kundi pagtatayo ng matibay na pananampalataya sa pundasyon ng pag-ibig ng Diyos. Ang pitong salot ay paalala sa atin na ang mundo ay may hangganan, ngunit ang pag-ibig ng Diyos ay walang katapusan. Hindi niya tayo iniwan kahit sa gitna ng mga pagsubok. Kaya't sa halip na mabuhay sa takot, tayo'y tinatawag na mamuhay sa pag-asa, nakaugat sa katotohanang ang Diyos ang tunay nating kanlungan at tagapagligtas. Kung nainspirasyon ka sa mensaheng ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa aming channel. I-click din ang bell icon para sa mas marami pang makabuluhang content tungkol sa pananampalataya at propesiya. Maraming salamat at naway patuloy kang pagpalain ng Diyos.